Mula sa ating satellite office sa Daet, Camarines Norte, isang ginang ang nagpaabot ng reklamo laban sa kanyang dating kinakasama na di umano ay itinakas daw ang kanyang napanalunang motorsiklo. Live sa ating satellite office si Marites Lopez. Pwede niyo po ba, Marites, na maikwento sa amin anong klaseng motorsiklo ba ito at kailan ito kinuha sa iyo ng dati mong kinakasama?
Ano, Honda 125, ma'am, gray ang kulay.
Kailan po ba kayo nagkahiwalay nitong si Felix?
Nag-alis po, ma'am, ako sa August 14, ma'am.
Ano nga po pala yung buong pangalan nitong si Felix, Nay?
Felix de la Cruz po, sir.
Ayan, yan si Tatay Felix de la Cruz. Sa pagkakaalam niyo po ba, Nay, nasaan ngayon itong si Felix?
Nasa Calaca, Batangas po.
So, ibig sabihin po, nakakausap niyo, may komunikasyon po kayo nitong si Felix.
Meron po.
Nung kayo po ni Felix ay magkasama pa, saan po ba kayo nakatira?
Lucena Dalahican po.
So ano po yung nangyari? Bakit po kayo ngayon nagka-problema at nagkahiwalay po kayo?
Nag-alis po ako doon sa tinitirhan po namin sa Dalahican. Meron po kami boss. Bossing po namin yung pong may furniture po sa Lucena, Dalahican. Nag-alis po ako doon at hindi ko po kaya yung ugali po niya.
Ah, so kayo po yung umalis kung saan po kayo nakatira.
Opo.
Bakit ano po yung ugali nitong si Felix, Nay?
May time po na hindi po ako pinapatulog. Kung ano po ang masasakit na sinasabi po niya.
Ano po ba yung mga masasakit na salita na binibitawan niya?
O, abot po sa pinapadala ko pong pera sa mga anak ko.
Ah, so kayo po, nanay, ay meron po kayong mga anak.
Yun. May anak po ako sinusustentuhan dito po sa Daet.
Sa dati niyo po bang asawa? Parehas po ba kayo ni Felix may mga dati ng asawa?
Opo, biyudo po siya, saka biyuda po ako nang nagkakilala kami.
Ngayon, parehas po kayo merong mga anak.
May anak po siya, kaso may mga ano na po, may mga pamilya na. Wala na.
Kayo pong dalawa, nagkaanak po ba kayo, Nay?
Wala po.
So ang madalas niyo pong pinag-aawayan, nagagalit po siya pa nagpapadala po kayo ng pera sa anak ninyo.
Kailangan po talaga sustentuhan ko po yun kasi nagkakilala po kami, talaga may pinaparal po ako ng tatlo po yung pinaparal kong anak.
Bakit gusto niyo pong mabawi itong motorsiklo? Ano po ba yung plano niyo dito sa motorsiklo?
Ang isa ko pong estudyante ano po, sa College of Law po siya, nagpapaskwela po sa kanya, ibang tao po, simula po ng grade 7. So ngayon po, ang hinihingi po sa akin ng anak ko, yung tulong ko pong ano, service po ng sa kanya kasi may natulong nga po sa kanyang ano.
So ibig sabihin, nanay, yung isa niyo pong anak, iba po yung nagpapaaral.
Man,
At ang kahilingan niya, matulungan niyo naman siya kahit man lang sa service pagpapasok ng eskwelahan.
opo, bali apat po yan. Ganun po, ma'am.
Nay, napag-alaman namin na itong motorsiklo ay napanalunan niyo po sa isang raffle.
Opo, ma'am.
Opo, kailan niyo po ba ito napanalunan? Saan po itong raffle draw na ito, Nay?
Nung ano po yan, June 17, ma'am, 2023 sa mall po.
Isa po kayo sa maswerteng nanalo. Isang taon na rin pala, nanay, ano, na nanalo po kayo.
Ah, opo.
So ilang taon na po ba kayong magkasama nitong si Tatay Felix?
Mga 1 year na po.
Sa pagiging magka-partner, parang yung isang taon ay hindi pa nyo masyadong kilala yung isa't isa.
Opo.
So paano po nangyari na nadala po or dinala ni Felix itong motorsiklo? Meron po bang pahintulot sa inyo?
So, Nandito nga po yan sa Daet kasi nga po dito ko po napanalunan. Nagtira po kami ng Lucena, dinala po namin doon siya po ang nag-drive.
Pero nakausap niyo na po ba itong si Felix at sinabi niyo po na gusto niyong mabawi itong motorsiklo sa kanya?
Nakakausap ko po siya.
Ano yung sabi, Nay?
Ang unang usapan po namin, babalik niya po dito sa Daet kasi nga kailangan ng anak ko. Ulit ko po sa kanya na kailangan ng anak ko yung kasi service niya po sa pag-eskwela. So, nagbago po ang isip niya, sabi niya kunin daw po doon. Kunin daw po sa tinitirhan niya. So wala po siyang sakto pong location kung saan po siya nakatira.
Parang sa tingin niyo, Nanay, pumayag siyang kunin pero hindi niya naman binibigay yung kumpletong detalye kung saan kukunin.
Parang gano'n na nga po.
So sa paniniwala niyo, Nay, ayaw naman ibigay talaga sa inyo ni Felix.
So, parang gano'n po.
So eto, Nanay, ano, para malaman natin kung talagang willing si Felix na ibalik sa inyo yung motorsiklo. Eto, nasa kabilang linya na siya ng telepono. Felix, nasa kabilang linya itong si Marites, dati mong kinakasama.
Opo, napakinggan ko nga po.
Ano yung totoo, Tay? May balak pa po ba kayong ibalik sa kanya yung motorsiklo o hindi na?
Ay, di ba, alam, hindi ma'am, pinakukuha ko nga rito. Ako pinagkatiwalaan dito ni ma'am. Hindi ako paalisin at ako nag-aisa rito. Ay, alam, pinahatid sa akin dyan sa Daet. Dapat ay ay nasa Daet na ma'am. Kasi Miyerkules siyang umalis, nung 14 umalis siya. Ay mag-apiesta ng Lemery ng this size, pumunta ako ng Lemery. Kasi ma'am, yung tira, yung pambayad sa bigas, pinadala niya sa mga anak niya. Ay ano ha, sakyan ko. Hindi tira, wala ako.
Matanong ko, sa kasalukuyan po ba, asan ngayon itong motorsiklo?
Andito po, nung isang araw nga po, nakakausap ko yan. Sabi ko, kuhain mo rito, hindi ako makaalis dito, may alaga akong mga kambing.
Babanggit nga niya yan, Tatay Felix, pero hindi niyo naman daw sinasabi kung saan yung eksaktong lokasyon.
Kasi ako po ay nung nasa General Luna, iyan po ay sasabihin ko ang buong katotohanan. Sinundo po niyan ako sa amin. Kasi naging syota ko po, naging sabi ni ma'am, naging jowa ko yan sa Daet. Ay, ngayon po,
Matanong ko lang, Tay, eto po bang si Nanay Marites ay isa lang sa mga naging jowa mo o meron pang iba?
ay yung po yung isa ay niloko rin ako. Kasi po pinagawa yung bahay niya, kasi pinaalis doon sa kanilang bahay. Doon sa kapatid niya, pinaalis na siya ron eh. Kasi dumating po kami ng Daet, ginawa ko yung bahay para may matirhan sila.
May nababanggit po kayo na niloko ka rin. Bakit? Ibig sabihin po ba etong si Nanay Marites ay umalis po sa inyo at naniniwala po kayo na niloko din po kayo nito?
Ay opo, hindi naman nagpaalam eh. Sabi ko, ihahatid ko yan ng Sabado. Sasakyan yung motor at gagamitin nga ng anak. Ay Miyerkules po yan, umalis na, nagbali lang kay Busing. Kasi po kami nagtatrabaho doon sa ano, sa Rigby, doon sa kay Busing na bahay. Unang paalam.
Magkasama po kayo, Tatay, sa isang trabaho, tapos nagbali itong si Marites sa boss mo, tapos hindi mo alam kung saan pumunta at hindi mo nalaman na umalis na.
Oo, ay paano ma'am kung nadisgrasya, hindi sa akin hinanap.
Nung umalis itong si Marites, alam mo po ba kung saan pumunta?
Ay may nagsabi pong ay gayak na ika yung asawa mo, sabi ng mga bata. Ay alam ko na sa Daet, hindi na nga po niya ako sinasagot noon sa telepono, sa cellphone.
Sabi ko, ano ba?
Ibig sabihin, tatay, hinanap niyo po itong si Marites at tinatawagan niyo po.
Opo, hindi na po yan sumagot. At sabi ko, ihahatid ko na Sabado sa Daet. At sasakyan natin yung motor.
Eto yung motorsiklo na andyan sa inyo. Asan po ba kayo ngayon, tay?
Nandito po sa Calaca.
Kalaka, ang tanong ko po, tatay, bakit po kayo nagkahiwalay nitong si Marites?
Ay, awan ko po dyan. Siguro tumatawag yung mga, yung, kasi may kabit yan dyan.
Oh, may kabit itong si Nanay Marites, kaya po kayo iniwan. Yun po yung paniniwala ninyo.
Opo.
Tanungin ko nga itong si Nanay Marites. Nanay Marites, binabanggit nitong ni Tatay Felix na kaya daw po kayo umuwi ng Daet dahil meron daw po kayong kabit.
Dito po. Hindi po totoo yan. Kailangan ko pong umuwi yung mga anak ko po kasi. Sanay po kasi ako nandito po sa Daet. So di po niya ako pinapayagan kahit po nagpapaalam ako sa kanya. Kaya po nagtakas na lang po ako. Siya nga po.
Tatay Felix, wala naman daw po siyang ibang lalaki. Umuwi lang daw po siya.
Ay, meron ma'am. Ikuan mo sa Facebook si ano, si Lini Publicante. At yun ang asawa. Sabi ko, ma, magbago ka na. May nasasagasa tao. Ayan po ay sumama sa Lucina. Sabi ko, baguhin mo ng buhay mo.
So meron ka po, Tatay Felix, na ebidensya na ito pong si Nanay ay meron pong ibang lalaki.
Ay, opo, nung ako nandyan, iniwanan niya na ako dyan sa, ano, dyan po yan dati nagtatrabaho sa, ano, sa Daet.
Nanay Marites, bakit po kayo naiiyak?
Wala po eh. Kung ano po sinasabi niyan. Ako po ma'am, gusto ko lang po, hindi ko po naman po siya kakasuhan kung ano. Ang sa akin lang po, makabalik lang po yung motor ko.
Tanong ko lang, Nanay Marites, mahal mo pa ba itong si Tatay Felix?
No comment po ako ma'am.
No comment. Ibig sabihin niya, nagdadalawang isip pero mahal pa.
No comment ako.
Tatay Felix, mahal mo pa ba itong si Nanay Marites?
Wala po akong masasabi ma'am.
Ma'am, yan ay minahal ko na higit sa aking buhay. Ay kaya lang, sabi ko, magbago ka lang.
Oh, naiiyak na si Tatay Felix. O Nanay Marites, ikaw daw yung buhay niya.
Ay, totoo.
Magbago ka na lang daw. Kinikilig si Nanay Marites, oh. Tatay Felix, ano ba yung tawagan niyo ni Nanay Marites?
Siya po.
Ay, ang tawag ko po din ay ma.
Ganito na lang, Tatay Felix, ano? Ramdam ko na parang miss na miss mo na itong si Nanay Marites. Gusto mo po bang makipagbalikan kay Nanay Marites, Tatay Felix?
Eh, kung gusto nga po niya, at sabi ni ma'am, dito na tumira. Ma'am, ang ganda ng usapan namin, Sabado, ihahatid namin yung motor. At sasakyan namin papuntang Daet para may magamit yung anak. Hindi ko man naman inaangkin itong motor na ito. Ang ganda nga ng grahe ito niyan.
Okay, Tatay, ganito na lang, Tay. Dahil ang motor na yan ay gustong makuha ni Nanay Marites para daw magamit ng kanyang anak dahil nag-aaral.
Yun nga po, ma'am, yun nga po ang sabi ko sa kanya. Ma, Sabado, alis tayo, dadalhin natin doon sa anak mo para may magamit.
Okay din po pala sa inyo, Tatay.
Hindi na po ako inantay
So kayo po ay okay naman na maibigay ang motorsiklo sa anak niya?
Ay, ma'am, hindi naman akin ito. Sabi ko nga sa kanya, napakaganda ng paliwanag ko sa kanya. Kasi naging bahagi na siya sa buhay ko.
Yun!
Kilala na pati siya nung mga kapisan ko nung sa Quezon. Ang sabi na ng pinsan ko, yan ba ay totoo na? Oo.
Wow. O, tatay, ganito na lang, Tatay Felix. Handa ka ba na ipaglaban sa muli yung pagmamahal mo dito kay Nanay Marites?
Eh, ewan ko po dyan kasi lagi akong inaano niyan. Halimbawa, may tinatago sa akin yan.
Tanungin ko itong si Nanay Marites. Nanay Marites, okay naman pala na ibalik sa inyo yung motorsiklo dahil si Tatay nga Felix gusto kayong ihatid para maibigay yung motorsiklo dyan sa anak ninyo. Kaya lang ikaw, umalis ka daw ng walang paalam. O, kaya nag-isip itong si Tatay Felix. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, Nanay Marites, kasi ramdam ko si Tatay Felix na mahal ka pa niya, gusto ka pa niyang makasama. Nanay Marites, kung in case po na maibalik na yung motorsiklo, ano po yung plano niyo kay Tatay Felix?
Okay, ma'am. Ay, wala po akong masabi about dyan. Ang punto ko lang po talaga yung pinakaano ko po, motor lang po.
Ah, so you're just after the motorcycle.
Wala.
Wala po kayong pakialam na kay Tatay Felix.
Wala po akong masabi sa kanya, pero depende po sa kanya kung babaguhin niya yung ugali niya.
Ayun! So depende pa kung babaguhin.
O baguhin niya po lang.
Pero mahal niyo pa po ba itong sa Tatay Felix?
Siguro po kung magbago po siya.
Yeah, kinikilig si Nanay Marites.
Maaari po.
O, Tatay Felix, Tatay Felix.
Ano, ma'am?
Gusto lang niyang makuha yung motorsiklo para mapakinabangan at magamit ng kanyang anak. Pagdating daw po, Tatay Felix, sa relasyon po ninyo, depende daw po kung kayo po ay magbabago.
Ah, wala naman, ma'am, akong babaguhin at wala akong ginawang masama sa kanila.
Usapang love, mahal mo pa ba itong si Nanay Marites?
Ay, napamahal na po siya sa akin kasi yan po ay dinala ko na sa amin sa General Luna. At yan po ay pinakilala ko na sa mga pinsan ko. Kasi po, iba kaming magmahal, no, mga taga Quezon.
Oh. Wow! Ibang magmahal ang mga taga Quezon. Bakit, tay? Ano po yung klaseng pagmamahal ang ibinibigay ng mga taga Quezon?
Ay gusto ko po matapat. Saka ay mapagmahal, malalanin.
Yun, mapagmahal, maalalahanin, napapayak na si Tatay Felix. Tatay, ganito na lang po, Tatay, ano? Kausapin niyo po, Tatay Felix, ito pong si Nanay Marites.
Ay, ba't ginawa mo sa akin yung gayon? Ibinabalik ko na. Sabi ko lang, hindi ko ako makakaalis dito. Ipakuha mo na lang yung motor dito. Hindi ko naman kinukuha at may kotse akong ginagamit dito. May motor. Aanin ko yung motor mo. Na, ang ganda nga ng grahe niyan. Hinugasan ko. Yan ay mas mahal ko kaysa iyo.
Yun!
Ay ngayon ka, ba't ginawa mo sa akin? Dapat nagpaalam ka. Di dapat yung motor nandyan na. Pag mahal mo ang isang tao, siyempre magsisilos ka. Talagang may nangyari sa kanila. Yumakap pa nga sa akin. Dalawa raw nga kami sa buhay niya.
Pero sabi, tatay, ni Nanay Marites, wala naman daw siyang iba.
So,
Ngayon, tanggali.
ay, hindi, ma'am.
Tanungin natin si Nanay Marites, ano? Nanay Marites, hindi niyo naman po siguro Niloloko itong si Tatay Felix.
Hindi naman po, ma'am.
Oh, hindi naman pala, Tatay Felix. O, paniwalaan nyo naman si Nanay Marites. Paikliin natin, Tatay, ano, gusto nyo po ba bang makasama at ipagpatuloy ang inyong love story ni Nanay Marites?
Ay, nasa kanya po yun.
Kailan po, Tatay, kayo last na nag-I love you dito kay Nanay Marites?
Ay, mahal na mahal ko po yan talaga, ma'am.
Oh, yun. Oh.
Kung bakit ginawa niya sa akin yon.
Ay, wait lang.
Hindi naman lahat na lalaki gayon eh.
Ayun, naiiyak na si Tatay, oh, pati si Nanay. Tay, ganito na lang po, Tay, ano, kasi alam po namin, ramdam pa namin na meron pa po kayong pagmamahal sa isa't isa. Ganito na lang, Tay, kailan po pa pwede na makuha yung motorsiklo po dyan sa inyo?
Ay, halimbawa, ma'am, pag pinakuha mo, ipagsama mo na lang dito ko kasama. Ako na lang magpapadala. Hindi ko naman, ma'am, sinasabi na hindi naman na halimbawa, eh, gusto ko rin suportahan yung mga anak. Kasi yung mga anak ko, magaganda ng buhay ng anak ko.
So, Nanay, ano po yung gusto nyong sabihin, Nanay, kay Tatay Felix? Naiiyak po siya dahil mahal na mahal ka daw po ni Tatay Felix.
Okay, ma'am. Nahingi pa nga po. Natawag nga po siya sa akin. Nahingi pa siya ng isang chance. Pero wala po akong sinasagot pa sa kanya. Bigyan ko pa daw siya ng isang chance. Pero hindi ko po siya sinasagot na kung ano kasi.
Bibigyan niyo po ba ng isang chance itong si Tatay Felix, Nanay?
Depende, ma'am, kung babaguhin niya yung ugali niya saka yung trato niya sa akin.
Eto, makinig na kayo ha, para mas maging malinaw at matulungan po kayo. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Lieutenant Colonel Radam Ramos, ang hepe ng Calaca Municipal Police Station. Sir, makahingi na lang po kami ng asistensya mula po sa inyong tanggapan sa formal na pagsasauli po ni Felix nitong motorsiklo na nais pong bawiin ni Marites, pero itong si Tatay Felix po ay gustong-gusto din naman pong ibalik itong motorsiklo sa dati niya pong kinakasama.
Opo, ang aking pong tanggapan ay 24/7 na available para sa mga mamamayan na nangangailangan ng serbisyo namin.
Sir, sa ganito po na sitwasyon, para naman po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, tagapanood, kung sakali po sa ganitong klase ng reklamo na hindi tutupad sa usapan, kung maaari po ba itong ituring na carnapping if in case po hindi maibalik ito pong motorsiklo sa kanya?
Depende po yan pag sinampa natin ang kaso sa piskalya. Kasi sa istorya po, may kaalaman naman ang may-ari na ginagamit niya habang tayo nagsasama. Lamang po ay usapan na po nila yan nung sila ay nagsasama. So kung may reklamo po si Ma'am Marites diyan po sa lugar na kung saan kinuha ang motor, may karapatan naman po siyang magreklamo. Sa parte naman po ng Calaca, kung sinasabi ng naririto, ay sa oras pong ito ay nasabi ko na po sa kapulisan na kung sakaling mamamatyagan ang motor na yan dito sa amin, ay pwede naman po namin i-hold.
Sa tingin po namin, kung talagang makikipag-cooperate po itong si Tatay Felix, Wala pong reklamo o kaso o problema na mangyayari po. Tama po, Police Lieutenant Colonel?
Opo. At ako naman po nakapag-ugnay na rin sa lahat ng barangay captain ng Calaca na para makausap. Kung sakaling naririto nga si Mang Felix, ay personal ko pong kakausapin. Ako na po mismo ang pupunta.
Ayun!
Para hindi naman po tayo humantong na sa mga demandahan na yan na nag-umpisa naman po sa magandang pagmamahalan, ay dapat ay matapos sa mabubuti na rin usapan.
Yun, tama. Maraming maraming salamat po, Lieutenant Colonel Radam Ramos. To, balikan natin si Marites at si Tatay Felix. So napakinggan mo itong si Colonel, ano? Para mas maging maayos at hindi na humantong pa sa mas malalim na usapin.
Hindi naman po naman.
Okay po sa inyo na makipag-coordinate po sa amin.
Ma'am, hindi naman po ako gawin tao.
Huwag po kayo mag-alala, Tatay Felix, ano, hindi po namin ito ginagawa para po magkaroon po kayo ng mas malalim na problema.
Hindi.
Ang amin lang po, Tatay Felix, ay makatulong po kami sa inyo at lalo na po dito po sa hinaing po ni Nanay Marites.
Naman.